Tinatayang one point seven billion ng mga tao ang gumagamit ng Facebook ngayon sa buong mundo. Kaya hindi nakatakataka kung meron ditong magkakapangalan. Pero may iba ang kanilang koneksyon, higit pa pala sa kanilang pagiging magkatukayo. Sa bahay ampunan na ito sa Bacolod City, lumaki si Michael Merosa. Bata pa lang daw siya nung iniwan siya rito ng kanyang ina.
Natandaan ko nung nandun pa ako sa orphanage. I think mga six to seven siguro. Yan talaga yung time na parang napatanong talaga ako. Bakit ba? <laughs> Bakit ako iniwan? Bakit? An- ano ba yung kasalanan ko? Ano ba yung naging sanhi ba ng bakit iniwan nila ako dito? Napakasakit lang na iniwan ka.
Imbes na magmukmok sa kakatanong, iginugol na lang daw ni Michael ang panahon sa pag-aaral.
Kasi nung grade one kasi ako, naalala ko, first honor ako nun. So, parang feeling ko, mas masaya siguro kapag mama mo at uh, mga pamilya mo yung, ano eh, yung sumabit ng medal mo kasi first honor ka, tapos orphanage ka pa. Ba't ganun? Ba't <laughs> sila may pamilya? Yung only way mo na lang is that maiinggit ka na lang. Yung mga sapatos ko, <laughs> yung sira pa talaga. Every time na may bisita doon sa amin, nakakalungkot lang kasi kapag nakita ko sila, parang napaiyak ako. Inisip ko si Lord na, bakit, bakit ganito Lord? Bakit, bakit mo ito ginagawa sa akin? Nung ako po ay ten years old na, may kumuha sa akin na isang pamilya dito sa Bacolod. Siyempre, napakaswerte ko naman kasi sa dami-dami namin dun sa Bacolod Boys Home, ako yung pinili nila. Feeling blessed na ako kasi ano eh, may pamilya na na ako sa akin. Yung nakarating na ako sa, sa kanila, sa isang pamilya na yun, siyempre <laughs> parang ano na, ng yes, this is it. Yes, may family na ako. Ma-feel in na siguro nila yung, yung longing ko sa parents ko. Kaso nga lang, <laughs> ayun, may mga instances lang na, na parang hindi mo talaga inasahan na may mangyari talaga na ano, kasi hindi kami magkadugo eh. Merong time na pinapagalitan ka na sobrang-sobra, yung parang minumura ka na ng to the extent na parang ano na, below the belt na. So, syempre as tao ka lang din eh, masasaktan ka lang din eh. Ano, marami talaga akong mga experience doon sa kanila na parang yung treatment nila sa akin, yung parang to the extent na nga hayop na eh. Kasi may merong time na minumura ka tapos may ano pa, physical pa. Binalik nila ako sa Bacolod Boys Home kasi parang sabi ko na lang sa kanila na hindi ko na talaga kaya kasi napakasakit na eh.
Samantala, sa Parañaque, may isa pang nakatirang Michael. Ang kanyang apelyido, Merosa rin. Eksaktong kapangalan ni Michael Merosa ng Bacolod.
May nakita siya sa Facebook, pangalan ko po. Tapos sinabi niya po sa akin na may pangalan daw po na same sa akin, ma'am. Tapos nung nag-open na rin po ako ng Facebook, doon ko po nakita. Tapos uh, bali inopen ko talaga yung profile picture niya, tapos yung mga picture niya yung iba. May simil- similarity po kami sa mukha, ma'am, yung ganun po.
One time, may nag-add sa akin, magkapareho kami ng pangalan, magkapareho din kami ng ano, ng itsura. Parang, hello, sino to? So yun, inaccept ko, chinat ko, sabi ko, ganito ba talaga yung pangalan mo? Yung Michael Merosa talaga, yung parang gano'n. Sabi niya sa akin, oh, bakit? Bakit yung sa'yo? Yung parang gano'n. Sabi ko, oh, ng, ano, ng Michael Merosa din.
Ma'am, nung unang ano, ma'am, tanong pa lang niya na, uy, yan ba yung totoo mong pangalan? Tapos sabi ko, opo, yun po. Ikaw din yun ba yung pangalan mo? Sabi niya, um, oo. Sabi ko, parang doon po, ma'am, doon pa lang, ma'am, na nagtanungan kami, ma'am, parang magaan na po yung loob ko, ma'am.
So sabi ko sa kanya, yung pangalan ba ng mama mo, Erlinda Merosa? Sabi niya sa akin, oh, bakit mo nalaman yung pangalan ng mama ko? Sabi ko sa kanya, eh syempre, ganun din yung pangalan ng mama ko sa, ano, sa birth certificate ko. Sabi niya sa akin, we, paki-picture nga yung birth certificate mo. So, pinicture ko, tapos pinost, ay, binigay ko sa kanya yung picture.
Nag-alangan ako, ma'am, parang sabi ko, kung sabihin ko, baka naman i-deny ni mama. Kasi simula dati, ma'am, eh, uh, hindi niya kinuwento talaga. Kumbaga, tinago ko na lang talaga para kung may malaman man ako, saka ko pa, ano ko talaga, ma'am, yung parang tipong sure na sure na talaga ako. Tsaka ko sabihin kay mama.
Hindi ko masabi sa anak ko ng totoo. Tapos pareho talaga sila ng mukha. Hindi na ako nakatanggi doon. Tinago ko lang naman yun sa inyo, para lang naman yun sa inyo. Eh, sabi ko, hindi ko naman ano, hindi ko yung kinalimutan kapatid nyo. Gusto ko talaga siyang kunin. Kaso lang, wala akong kakayahan na kunin dahil mahirap tayo.
Kwento ni Erlinda, dahil sa hirap ng kanilang buhay sa Bacolod, namasukan siya bilang kasambahay. Pero naging malupit daw ang kanyang amo. Ang malala pa rito, ginahasa siya nito.
Ang bunga noon, si Michael ng Parañaque.
Ang sabi niya, hindi naman daw ako paniwalaan dahil mahirap lang kami. Tapos yun, nabuntis na po ako.
Nasundan pa yon at katulad ng nauna, nagbunga rin na pinangalanan ding Michael na siya namang napunta sa Bacolod.
Binigyan lang niya ako ng maliit na pera. Mula noon hindi na ako nakatanggap ulit.
Kalaunan, nawalan ng trabaho si Erlinda, kaya napilitan daw siyang ipaampon ang kanyang bunso. Ang panganay niyang si Michael din ang nanatili sa kanyang piling.
Sana mapatawad mo ako sa nagawa ko sa'yo, lahat-lahat, kasi alam ko ang laki ng pagkukulang ko. Alam naman ng Panginoon, hinahanap naman kita lagi, kaso lang hindi lang talaga kita nakita nung maliit pa siya. Kasi gusto ko talaga sana nung maliit pa siya, gusto ko taon-taon ko siya makikita.
Simula nung nakumpirma ni Erlinda na si Michael na nasa Bacolod ang kanyang anak, araw-araw niya raw itong kinakausap sa Facebook. Hanggang taong twenty twelve, sa unang pagkakataon, nagkasundong magtagpo silang mag-ina.
Pagkakita niya sa akin, <laughs> parang umiyak siya tapos iniwan niya pa yung bag, yung parang ano talaga, yung parang ano talaga, yung, yung sa mga sa mga T V ba, yung parang ganun. Tumakbo pa, pa, pa sa, papunta sa akin, tapos umiiyak, tapos, tapos hinag niya ako. Sabi niya sa akin, "Nak, sorry talaga, sorry talaga."
Pero dahil sa kakulangan sa pera, ang pagkikitang yon hindi na nasundan pa. Susunod, nito lang nakaraang Sabado, pinaluwas namin pa Maynila para sorpresahin ang kanyang ina at kapatid.
May ano, sama na po tayo dito.
Ano? Ah, magkasama tayo, magkasama.
Oo.
Nito lang nakaraang Sabado, si Michael na taga Bacolod,
Hello, kumusta?
Okey lang, hmm, kayo? Oo, siyempre.
Um, namimiss ka na namin dito ng mga kapatid mo. Kung may awa ang Diyos, magkita-kita din tayo. Mm.
pinaluwas namin pa Maynila para sorpresahin ang kanyang ina at kapatid.
May ano, sama na po tayo dito.
Ano? Ah, magkasama tayo, magkasama.
Oo. Oo, oo nga eh. Wala sa likod, no? <laughs> Akala ko customer. Talagang ano, gulat na gulat po talaga. <laughs> Kasi ano, pagkakaalam ko, nasa Bacolod lang siya. Tapos,
Yun, parang <laughs> hindi ko ni-expect, sir.
Masaya din po kasi ano eh, matagal na kaming hindi nagkita. Tapos, eto, <laughs> instant lang <laughs> kita kami. So, ganun. Masaya lang po.
Masaya, sobrang saya. Hindi ko ma-expect na <laughs> ano, nanginginig na ako eh. Akala, ang akala ko kasi sa kanya, nasa simbahan talaga siya ngayon. Kaya sabi ko, hindi talaga yun sasagot. Baka nga nagsimba. Yun nga ang sinasabi ko. Tapos ngayon, nandito lang pala sa likod. <laughs> Gulat na gulat ako na masaya na hindi ko maintindihan.
<laughs>
Promise ko sa kanila, nandito lang ako palagi sa kanila uh, habang nabubuhay pa ako.
Yan.
Mm.
Yeah, <laughs>
<laughs>
Nandun ako kahit pa may unos man at bagyo, nandun ako
Buong pagmamalaking ipinakita ni Michael ang kanyang mga medalya.
Ma, ito po pala yung mga mga medal ko na nakuha mula nung grade one ako. Tapos tinago ko talaga to kasi gusto ko mong ipakita sa'yo to.
Sa pagkakataong ito, para mapunan ang mga hindi nagawa nung nakaraan, mismong ina na niya ang nagsabit ng mga ito sa kanya.
at di mawawala sa piling mo. Nandun ako,
Sa panahon ngayon, mainit ang balitaktakan at debate sa Facebook at sa iba pang social media tungkol sa mga issue sa ating lipunan. Kaya ang ilan, piniling lumiban muna sa Facebook na para bang nakalimutan ang unang dahilan kung bakit naimbento ang Facebook at ang social media. Hindi para tayo'y magwatak-watak, kundi para tayo'y pag-ugnayin. Katulad ng kwento ng isang ina at ng dalawang Michael.
nandun ako hanggat pumipintig ang puso ko. Nandun ako kasama mo. Nandun ako.